Ito na po yung iniwang basura ng malaking pagbaha dito kanina. Ito po yung mga gamit na nababad sa tubig. Yan po yung mga basurang natipon. Hanggang dito po yung tubig kanina, napakalalim. At yung mga kapitbahay po namin dyan ay lumubog po sa tubig kanina. Higit po sa lahat yung sa likuran, talagang ang bahay po nila ay pinasok talaga ng tubig hanggang dibdib. So yung mga kapitbahay po namin dyan nag-evacuate dito sa taas. Kaya yung mga gamit po nila ay nagkalat dito. Yan po. <clears throat> Dahil pansamantala po na sila'y lumikas. Yan po mga gamit nila para mga motor, isalba po nila. Di tulad po sa ibang lugar. Napakabilis po ng pagtaas ng tubig dito dahil po yung nag-overflow ang La Mesa Dam at yung tubig po ay agad na tumakbo sa Tullahan River na naging sanhi ng malawakang pagbaha dito po sa aming lugar. So tumigil po ang ulan pero ngayon nagbabadya na naman po. Bumabagsak na naman ang ulan at napakapal kapal na naman po ng ulap sa kalangitan. At bumabagsak na naman po ang ulan. Salamat po sa Diyos na nag-iingat sa atin. To God be the glory. Reporting live po sa kaganapan dito po sa lugar ng Novaliches. So mag-iihaw lang po. Lumabas po ako para bumili ng tinapa para kapag-ihaw po sa dinner. Thank God. Thank you, Lord, for your safety and protection towards all of us. To God be the glory. God bless.